Kathryn matapos ang labing isang taong relasyon kay Daniel, we still don't know the real definition of love. Sa episode ng Fast Talk with Boy Abunda, nitong Lunes, inihayag ni Kathryn Bernardo na wala siyang pinagsisisihan sa labing isang taong relasyon ni Daniel Padilla kahit pa nauwi ito sa hiwalayan. Sa naturang episode, tinanong ni Tito Boy si Kathryn kung ano ang maipapayo niya sa kanyang younger self. You know, nothing. I don't regret anything. Ayoko siyang pangunahan. I want her to experience all the happiness, all the pain, saad ng aktres na inilarawan na beautiful years, ang panahon ng naturang relasyon at nakatulong ito kung sino siya ngayon. Ang laking part nun yung eleven years na yun, saad niya. Kung nandyan si Little Kath, ang sasabihin ko you know, ayaw kitang pangunahan. I want you to experience all of these emotions, all of these things kasi it's gonna be a big part of your growth. Ayon pa sa aktres, marami siyang natutunan sa kanyang nagdaang relasyon. I'm talking about growth, I'm talking about being unselfish, about gratitude, dreams and all. Lumaki ako sa eleven years ng relationship na yon, sabi ni Kath. And when the breakup happened, ang dami ko ring natutunan, patuloy niya, at sinabing, feeling ko, I still don't know the real definition of love. Dagdag pa ng aktres, napagtanto rin niya na, love can be found anywhere, mula sa pamilya, kaibigan at kapartner. Nadama rin umano ni Kathryn na napapalibutan siya ng pagmamahal mula sa mga tao sa panahon ng pagsubok. I feel like I'm surrounded with so much love na yun ang pinapa-feel sa akin ng mga tao na doon ko na-realize after everything na after what you went through, kung ano man yun, any challenges, isusurround ka talaga with so many good energy and so much love. And I'm so grateful for that, paliwanag niya. Nitong nakaraang November twenty twenty-three nang kumpirmahin nina Kathryn at Daniel ang kanilang paghihiwalay. Bibida muli si Kathryn sa pelikulang Hello, Love, Again, kasama si Alden Richards, nakarugtong ng kanilang dalawang libo't labinsyam na blockbuster hit movie na Hello, Love, Goodbye. Sa direksyon pa rin ni Cathy Garcia Sampana, ipapalabas sa mga sinehan ang Hello Love Again simula sa November thirteen.